Yan mga kadudoy, uh, dumaan tayo dito sa sikat na pansitan dito sa Isabela. Dito sa bayan nila. Uh, may pangalan dito na ito po, oh, Gracins Kainan. Ito po yung mga pansit nila sa Tuguegarao. Tuguegarao uh, Authentic uh, Pansit Batil Patong. Ayan po. Marami po mga tao mga kadudoy, oh. So magti-take out lang kami kasi dali na namin sa bahay. So, shout out po sa dami palang tao. Ayan oh. Punuan nga. Ayan po yung kanilang uh, order, oh.
Ah, may bilao. Oh, bilao na lang kunin natin.
four hundred, six hundred hanggang one to po. Nagsimula ng four hundred yung order. Bawat bilao. Ayan oh. Tayong tao, marami dito. Dami nakain. Ganda yung lugar nila, oh. Ayan mga kadudoy. Dami nakain. Sikat yung kainan na ito. Dito po ito sa Isabela. Ayan oh. Gracin sa kainan po sa kuan sa bayan ng Isabela. Hanggang pa doon mga kadudoy, meron pa sila doon, may mga kubo-kubo pa sila doon hanggang sa likuran. Ayan oh, pwede pa kayong kumain doon. Ayan oh. Andun yung iba yung nakain, yung iba nilang uh, na-order. May karwas pa dito sa likod. Ang laki siguro ng uh, bilao dito. Maganda nga dito sa likod kasi medyo mapuno-puno lang. Yan, hindi masyado mainit dito pag nakain kayo dito. Ang dami, daming tao po sa loob. Ang dami oh. Malapit lang po sa highway. Sa may uh, Motor Centrum Corporation. Ang dami yung ano. Tingnan natin mamaya kung uh, ayan yung uh, kanilang mga hinahanda po sa looban. Silipin natin. Ayan, tingnan natin. Ang dami pong pagkapansit oh. Ito po yung uh, pansit batil. Ayan mga kadudoy. Dami. Parang uh, tsura pa lang mga kadudoy, parang ang sasarap na. Tingnan natin. Ah, may dadaan dito. Uh, tingnan natin kung uh, ano yung mga luto nila. Daming customer. Ayan oh. Tingnan natin mga kadudoy. Uy, nalaglag pa.
Nalaglag pa. Ayan oh. Tingnan natin. Ah, uh, dadaan dito yan. Yan, may mga buhay sila doon. Oh. Ah, uh, dami. Ayan. Tingnan natin. Alaglag. Ayan, sarap. Ayan. Parang ang sarap-sarap mga kadudoy kahit na ano yung kuwan nila, pansit nila, itsura pa lang. Grabe yung kuwan dito. Kasarap ng siguro ng mga kuwan nila dito, luto. Daming tao hanggang dun sa kabila. Ayan. Dami talaga dudoy. Oh. Busy talaga yung uh, kuwan nila. Ang one ton nila mga kadudoy, good for uh, twenty-one to twenty-five person. Ang uh, one thousand naman nila ay good for eighteen to twenty person. Ang eight hundred naman ay good for nine to eleven person. Ang six hundred ay good for six to eight person. Grabe. Ibig sabihin na sobrang dami niyan. So nakakain na po dito yung mga sikat na vlogger. Ayan. Uh, sabi nila, ako take out lang kasi sponsor lang tayo dito. Ayan, grabe. Grace, Grasins Kainan. Ayan po. Tuguegarao Authentic Pansit Batil Patong. Ayan mga kadudoy, oh. Punong-puno po. Grabe. Grabe laman ng mga pansit niya. Grabe. Puno-puno. Grabe, daming lahok. Pagugutom ako. Grabe kadami. Yung kanilang uh, serving mga kadudoy. Ang ang one one um, one order nila, oh, grabe. Grabing pagkapansit yan. Grabe. May sabaw pa sila, ayan oh. Mura na to mga kadudoy. one two mo, twenty-one person na makakain. To twenty-five person. Grabe naman. Grabe doon. At saka may kwan pa sila, may uh, wifi password pa sila, oh. Habang uh, kayo nakain dito, may free wifi pa kayo. Grabe. Kaya pala to dinarayo mga kadudoy. Grabe naman talaga yung tao. Ayan, oh. Pero ang bilis nila mag magkwan sa loob, oh, mag-order, oh. Tuloy-tuloy po yung kanilang uh, serving sa loob. Ayan. Dami nilang kwan, dami nilang mga taga-serve taga-serve sa loob. Ano, ayan mga kadudoy, umaapaw talaga. Uy. Ayan. Grabe. Parang di mo maubos-ubos kung titingnan mo mga kadudoy ang isang order nila. Grabe kada, da, grabe. Parang makita mo talaga na masarap talaga siya kasi sa lahok pa lang kitang-kita mo na hindi tinipid. Ayan. Grabe yung uh, kanilang kuwan.
Kasi sikat ng kainan nito. Ay tinuro lang ito sa amin kasi napadaan kami dito sa bayan ng uh, Isabela, uh, San Mateo. Pero yung luto ay Tuguegarao Authentic Pancit Batil Patong. Grabe ito mga kadudoy. Ah, uh, one pa lang, tsura pa lang ng uh, order. Talagang alam mong hindi tinitipid talaga siya. Grabe. Busy-busy sila talaga sa looban. Yan mga kadudoy, abangan ninyo. Uh, iuwi namin at abangan ninyo yung uh, pinaka-itsura mamaya pag ikon. Ayan oh. Grabe oh. Puno-puno yung serving. Abangan lang ninyo yung ating uh, order mamaya pagkadating sa bahay mga kadudoy. Bye. Yan po, pasok tayo uli at kuhanin namin yung aming uh, order na pansit dito. Gawa ng binalikan namin, gawa ng uh, tawag dun. Uh, may binili pa kanina. Okay. Yan. Siguro ay tapos na yun. Dami ng mga vlogger na kumakain dito mga kadudoy. Ayan oh. Yan yung mga sticker nila oh. Tayo wala tayong dala sticker. Dami. Ayan oh. Dami. Yan yung mga sticker nila. Grabe, ang daming vlogger na kain dito. Yan ang sticker nila oh. Sa pinto nila yan. Dami mga kadudoy. Abangan na lang natin yung ating order ano. Ito mga kadudoy, yung mga picture ng mga vlogger na sikat dito sa kono dito sila oh. Sa yan oh. Yan. Ayan po sila, ayan po. Ay, grabe po. Ayan po yung mga sikat na na vlogger na napunta dito kasama si Pacquiao. Lahat po sila. At tayo po ay uh, maliit na content creator lang kaya ayan po. Grabe. Abangan niyo mga kadudoy, daming tao. Hindi na uubusan ng tao. Ito na po mga kadudoy, dumating na yung ating order pero nabalot pa to, mamaya natin kainin sa bahay. Ayan po. Ayan, dami po, halagang isang libo po yan. Abangan po ninyo yung ating uh, pagkain po niyan sa bahay. Ayan. Dami. Grabe. Ayun mga kadudoy, matapos tayo galing doon sa bayan pagbili ng ano, nagbili si Ate Alona at sa Sangkil Dimit ng kuan, tawag natin, uh, pagkain, no. Ito na po yung ating uh, Pansit uh, na binili doon sa kanina sa tindahan. Ayan po siya. Ayan. Napakaganda po ng kanyang uh, toppings. Ang dami po, overload siya. Tapos may padala na sila na bawang, meron na silang kalamansi. Ayan po, mga sabaw po yan, kagaya din yan. Ayan ang mga sabaw. Para sa sabaw ng uh, pares. Tapos yan may tuyo at saka parang ano niya, tawag doon, nakasosya. Ayan po mga kaduday, abangan po ninyo. Ayan. Ilagay natin sa description at dinadayo po yan ng mga maraming uh, vlogger doon. Ayan, mga sikat po na vlogger na galing na sila doon. So tayo naman ay nakapunta na rin doon, kasama tayo. Kaya tara po. Uh, tingnan na lang niyo sa description natin yung uh, address nila at cellphone number doon at ipopost po natin. And thank you so much mga kaduday sa pag-abang niyo sa mga video namin dito sa pagbabakasyon dito sa Isabela. Ayan. Sa San Mateo. Ayan po. Ayun. Ayan po mga kaduday, magandang hapon. Matapos gumala, pagkakainin na naman tayo. Ayan, dami na naman pagkain. Ayan po, ah, uh, sawa lang tayo sa pagkain. Pero siyempre, pasalamat tayo sa blessings na dumarating.
Hmm, lapang na.
Eh. Ay, layo naman dito sa kwan.
Sa?
Sa pagkain.
Hindi. Kuha tayo dyan.
Kuha.
Kuha lang tayo.
May sabaw pa. Sila nakain na yun doon.
Kumain na sila. Kumain.
Kumain na yun sila nanay kanina pa. Late na tayo oh.
Pabili ko soft drinks pala.
thirty minutes. Wag, kanina pa nakain.
Soft drinks. Kuha ko soft drinks.
Pero dito talaga ako sa kwan.
Dito?
Dito tayo, ay, ako agad. Itlog. Ang kaduday, dito tayo agad sa may sikat na pansit, siyempre. May kwan siya, oh, may uh,
Soft drinks, ano?
may itlog, may chicharon bulaklak, tapos may mga mga kaduday. Tanggalin natin to ano kasi hindi makabalo.
Magkano isang bote na yan?
Meron siyang uh, lumpia. Ayan oh.
Yung one liter.
Papaanayin mo nga daw muna si
Wait lang. Sesali ka na, kain ka na.
Kain na ako, kain na. Kain na kayo, nanay. Ay.
Sabay na, sabay na. Eh, kumusta ka na?
Yan mga kaduday, marami siyang mga laman, oh.
Mama nga mo muna si Bibi daw.
Subukan na ninyong pumunta dito sa kwan, sa Pansit Batil.
Hugasan ko lang yung kamay ko. Alexa. Yeah.
Apakasarap. Mm. Tsura pa lang.
Ano yun? Oh.
Grabe.
Oh, overload talaga, oh.
Grabe yung ano.
Dami.
Yan natin yung toyo.
Overload na overload.
Hmm.
Mm, ayan oh.
Tira niyo ako isda.
Grabe itong ano na to. Serving nila.
Tsaka ano, dinakdakan.
Dami.
Hey, walang dinakdakan. Bukas na magkakatay ng baboy.
Paborito na ba yun?
Para sa Thanksgiving.
Sarap ng ano niya. Lechon niya ba?
Hmm, lechon yan.
Masarap.
Hmm, sarap ano?
Lechon yan.
Yan daw yung ano. Ate, may ka nagala pansit.
Mami. Lechon yung halo niyan, lechon.
Hmm, lechon nga.
Pansit yan. Masarap talaga.
May kamatayan, may bawang pa.
Ah, ganyan pala yung itlog niya. Kala ko yung hiwa-hiwa na. Buo pala.
Doon, sa dapat yan.
Ay, wag rin eh.
Ang gulo pa. Dapat yan.
Ay, hindi, okay lang. Hindi lang.
Ni? Ni Manuel mo pa, pa ano may pansitin ah.
Oo, sana yan.
Si Manuel kumain na.
Hmm?
Ay, pansit pala.
Mm-hmm.
Tawag. Okay.
Mabain sa mo. Inyuli tayo.
Long! Long, kuha ka ng pansit, Long!
Minsan nakakapagod bumaba, kanao, baba.
Marami dito, marami.
Kasi lahat ng gamit nandoon.
Doon kasi yung ano eh, parang pwestuhan na ano eh.
Mas convenience ata sila doon eh.
Oo.
Mas, oo, kasi mas marami doon eh. Mas enjoy kumain doon kasi lahat nandoon. Eh, pabigyan mo ng corn soup.
Mm.
Corn soup yan.
Ayaw, hindi ako.
Si,
May
Ito lang ito.
tawag diyan, mais na
Mm.
May sabaw.
ginisa. Bagong ani.
Mami, dami na.
Teka mga na eh, hindi.
Kuya, eh ano ko?
Ah, yeah, yeah.
Oh, sige lang kuya. Oh.
Kuhain ko lang itong sabaw. Thank you sabaw.
Di ba daw?
Hmm.
Grabe.
Dito ko lang inibagit ko.
Uy, naglang na ito.
Ay, parang may ano pa nga to, may, may itlog din.
Hmm, may sauce din dyan.
Yun, itlog.
Ba, ah, sige.
Wala ka talaga to.
Tikman mo yung ano, luto ng
Ito maganda, may ano siya.
Ilocano. Ginisang mais.
Sarap yung pansit nila.
Tikman mo. Para ano ka.
Ano ba?
Ay, yung ano kuya, yung
Mais?
Patikim na to?
Hindi ka, lagyan mo lang, pero wag mo na lang.
Ito sugar, alam mo na.
Ano yung...
Lasa ba?
Ano?
Kala ko munggo.
Marami na tayong mga...
Kamote at saka mais.
Mm. Mais.
Mm, ayos nga.
Sarap ng ano, crunchy.
Ah, meron ka pala tinapay dito.
Eh, ano pala? May, may na.
Mamaya lang, marami.
May pagkain pa.
Nandito ka ni.
Uy, madini bagay.
Ah, sabi kaya. Sige, sige, sige. Bayaw mo mag ano.
Ang sarap din ng sabaw niya, oh.
Mm. Wala, oh, sarap.
Lagay ko na. Hmm, sabaw. Lagay ko sabaw.
Mudra! May baso. Oh, may plato dito eh.
Hindi mo naman masabing tinipid, ano? Talagang siksik din sa kwan eh.
Oo. Sige din.
Dami naman. Hmm?
Kaya kasya talaga sa twenty tao.
Kaya nga talaga.
May...
Hmm, totoo nga. Kasya sa twenty.
Yan.
Wow! Baso lang hiningi ko. May ko. Ay, di baso mi sa...
Sa'yo na, sa'yo na. Para may magkapera kami.
Ay, lain mo.
Thank you na.
Okay na sa'yo na. Para...
Ay.
Ito, ito na, baso tayo ito. Okay na yan. Okay na.
Hmm, dabaso ka?
Ay!
Ada.
Ano ko naman siya?
Meron yan. Meron yan. Ako naghugas yan.
Ano na?
Kakahugas ko lang.
Kunti lang.
Okay lang.
Piliin natin baka makapaw.
Hmm.
Ayun, hindi na muna. Mamaya na. Dati maliit pa ako, nainggit ako sa pagkain pag marami. Ngayon malaki na ako, maraming pagkain.
Sabi mo sino?
Ano sa rin
<laughs> Kaya kainin.
Dami.
na mabalin nga gabi din eh.
Hindi, sigurado ka ha? Baka saka
Ay. Mali. Kininawa mo yata eh.
Thank you!
Baliktad na.
Nangkay?
Win na. Pangko pala na di basket ko.
Mm. Simula nagpatulong ata kini Nanay Kay. Timit ayuyam na. Pao pansit.
Hmm. Ano ko?
Masarap to pa.
Hmm.
Mm, bulaklak. Chicharon bulaklak.
Dati ito sa Taiwan, pinamimigay lang nila.
Oh.
Nung nahuli na alam kinakain, yun, bininta ng mga chikwa.
Hindi talaga nila.
Mm. Atay, tsaka laman loob dati.
Hmm.
Mm.
Libre yun. Pag marami kang binibili, binibigay nila.
Hmm.
Yung huli na, meron na. Tsaka baga dati, ginabupis nila doon. Libre lang yun. Gabi, gano'n na baga yan, isang praso.
Ayun na.
Masarap yung pagkaluto nila ng chicharon bulaklak, hindi ako nakain ito masyado eh.
Hmm. Dapat. Malasa.
Hmm. Kasi sa iba kung naluto nito, parang mang makunat, parang guma ba? Ay, ayaw ko.
Hmm. Parang.
Ito may ano siya, may lasa siya.
Grabing negosyo na yun ng ano, ano, pansitan, daming tao.
Ang dami.
Nakakatuwa eh.
Araw-araw.
Araw-araw yan.
Mm. Bukas.
Parang kinukumpetensya sa mga inasal eh. Sa dami ng tao eh.
Mm. Sinugla ko saba, pagkatang kami saba.
Hmm?
Saba. Pagkatang saba. Saba no kwan. Nadaglako.
Hmm, galing nga tayo ng bayan eh.
Uwin gaya, nalipata to tay.
Hindi naman tayo pati pumasok. Pumasok ba kayo sa palengke?
Hmm.
Pumasok kami, nag-ikot kami dun. <laughs>
Hmm.
Nakalimutan ko sa akin, paborito ko pa naman yun.
Hindi na ako dumaan doon.
Mm.
Paborito ko pa naman yun.
Ma, mainit, grabe, parang baga.
Matundan.
Si Manong magpapa-text ko. Kung hindi pa siya.
Hindi na sila eh.
Mamaya maglakad. Parang yung bayan mo naman, matulog muna kayo pala, no?
Ano pala tangin? Dami na ito, naginanata pa lang, tapos ko ah. Uh, matulog sa pa lang ah.
Kain nga kayo, permit lang?
Ayun, tulog na.
Kain nga kayo, eh?
Ayun.
Ayun mga kadudoy, tapusin na po namin ang kain namin. Medyo matagal-tagal kami kasi siyempre, masarap ang pagkain, dapat dahan-dahan lang. Ayan, tapusin na namin. Bye-bye po, kita-kits tayo sa iba pa nating mga mabidyo dito sa ating uh, pagpunta sa Isabela. Ayan. Thank you po sa panonood.